Ito ha. Ito na.
Patay. Ha? Patay.
No, hawak mo.
Video mo. Naka-on na yan?
Oo.
Naka-on? Ayun oh, puki ng ina. Ay, parang ambush.
May siyoko.
Ayan oh, dito sa C5. Aksidente sa C5.
Ay, tingin ng bata, ang galing ah. Ah. Hindi kaya dadaan. Bagalan ko para makita natin.
Dito kabig mo dito. Wasak oh.
Ay, ibang ano, Koreano. Nawala ng preno.
Koreano.